Ang senior citizen nga sinanay Betty Saladores, ambulant vendor, mi nga nakasinati sila og tumang kapitos. Mas mi pa ang kinabuhi, gumikan sa kamahal sa bugas ug ubang nag-unang palaliton. Pitos man pero naningkamot lang po. Pila ka bukit mong anak na ay apo? Ay, perting naghana na mo dali ma'am. Paunsa inyong daily na kinabuhi na eh, pagkaon, paano sa ninyo gabadjet? Budget yun ni kayo ma'am, kay pating daghana na mo diri, bura may balay mm -hmm. paunsan, ay, mung, ang punan. Paano sa nai, ang adlaw-adlaw experience? Adlaw-adlaw na mo, magsiri hmm. may tuhog aning isaw. May pangpalit o bugas. Panawagan ni Nanay Betty sa gobyerno. Mayo kung ilang untang us-usan, os parang itong bugas nga giingon nila nga. Tag-20 na lang. May tag mo abot unta na diri sa to nga. Maayo pataglawas, Maabot wala rin gatinga na ta. Una lang mi apila si Ana Canyeda, Director 3 sa Policy and Planning Service sa National Anti-Poverty Commission o NAPC, sa mga local government unit nga mag-identify o top priority program, Bato, Kapubrihon. Uh, this is by law and then um, we are also on the process of uh, uh, priming up the local government units on the formulation of the local uh, poverty reduction action plan and this is every municipality. Yung Jensen, meron na bang ganyan? Um, this, they are going to have one. Um, kayo po? Yes, and they are actually uh, nag aapura na para mag magkaroon na ng mag-formulate na ng kanilang... Bakit? Bakit kailangan ng ganyan? Because um, Uh, this is in line with uh, President Bongbong Marcos' uh, um, objectives no, and targets for his uh, term, which is uh, bringing down the poverty incidence to a single digit. samtang sa datos nga gipagula sa Philippine Statistics Authority atong 2023 mi obos og 22.4% sa unang unom ka bulan sa maong tuig ang ihap sa pobreng Pilipino gikan sa 23.7% nga na-record atong 2021 in the heart of changing lives kini sa Brigada Richal Gubalani Brigada News